Yan, magandang umaga po. Yan, so papunta po kami sa Manila. Yan, kukuha po kami ng mga makina doon sa bukid kasi nagsisimula na po ng gawaan ng bukid ngayon. Kaya kailangan mag-start na po tayo maghanda. Yan, kasama ko po si Tito Mel. Ayan. So pupunta po kami ngayon sa gawing Malabon para kumuha ng mga gamit or bagong kagamitan sa bukid. Samahan niyo po kami para malaman kung saan ba yung bilihan ng murang makina sa bukid. Ayan, kung gusto niyo umorder sa amin, sa amin na lang kayo bumili para kumita kami. <laughs> Di ba? So, punta mamaya makikita niyo kung saan yung binibila natin. Ayan. Nasa gawing Bulacan na po kami. Bustos.
Yung kasing mga
Yan, dumating na po kami. Medyo nagkandaligaw-ligaw din. <laughs> Ayan. So, nandito na po kami sa Malabon. Op.
Kakaligawan.
Ayan.
Ay, kumbaga
Ah, magkakarga din sila. Okay lang, Dad, Kuya? So, nandito po tayo sa bilihan ng ating makina. Kasama ko si Tito Mel. Ayan. <laughs> Medyo naligaw kami, pero nakarating na rin naman. So, tara.
Kumbaga pala yung kanilang kargang pagsa.
Opo.
Antayin nyo lang po sila, sir.
Saan po?
Hindi pa nadating eh.
Pa?
Sarado pa office.
Ay, sarado pa ba? <laughs> Sabi ko nga kami magbubukas.
Sigurado.
<laughs> Kaya nga. Yan. Nandito po kami ngayon ni Tito Mel. Ayan. So, nandito po tayo sa Malabon Potrero. Ayan. So, palagay ko dito po talaga yung mga nagiging bagsakan ng mga gamit or mga ini-import na kagamitan. Makikisyoso na rin tayo kung magkano yung mga binebenta nila dito. So, magtatanong tayo kung mas mura dito o sa iba. <laughs> Pagka mas mura dito, syempre dito kayo bumili. <laughs> Okay, <laughs> umorder kayo sa akin. <laughs>
Negosyo.
Mapagkakitaan ko kayo. <laughs> Tapos hindi ko pala sasabihin yung presyo. Hindi ko sasabihin presyo, sa akin nyo lang po tatanungin.
Hindi ho kikita.
<laughs> Hindi ako kikita. <laughs> Yan, naabutan na kami ng ulan. So, medyo kami yung nagbukas po dito nung kanilang pwesto. Kaya, hinintay pa namin dumating yung mga <laughs> empleyado siguro. Diba? Nililinis yung tambutsa. Tara.
Kumita kami 11 eh.
Mulan. Okay ah.
Hop! Hop! Yan. <laughs> Yeah, meron sila dito, gasoline generator. Saan ba? Sige po. Nakakuan po ba lahat yan? Naka-plywood?
Karton. Nakakarton po yun.
Ah, karton.
Oo.
Paano po kaya yung pagpapatong-patungin namin? Kasi naka-pick up po kami.
Meron kayong ano niyan? May trapal kayo?
Meron naman pong tarapal.
Pwede naman po. Pwede naman yung patong kahit tatlo. Tatlong patong.
Ah, tatlong patong.
O dalawa, pwede. Papabuksan ko lang yung ano.
Halos dalawang patong lang siguro.
Titingnan nyo rin ba yung diesel na pump? 3x3?
Opo, patingin na rin po.
Tingnan ko nga.
Buksan ko lang sila dyan ka lang.
Sige po. Ayan o, yung warehouse nila doon sa loob.
Ayos lahat ng ano, marami silang gamit din.
Ha? Ayun pala oh. Ayun na yung pinakagamit. Ito, gamit na rice mill eh.
Pwede.
Ayun na yung Wema, no? Wala naman palang I.
Ayun.
Wema lang.
Baka kaya hindi mo ma-search.
Hmm?
Ako ngayon, sinearch kay Wema lang.
Nako, nabasa yung lawan na. Kuhanin ko na kaya.
Hindi.
O, maiko ko naman yun.
Ala niya, pag hindi naman nakakadkad eh.
Opo.
Ang sikip pa pala.
Pa.
Wala pang madaanan.
Yan. Mukhang marami po kayong tinitinda talaga dito, ma'am. Tara, tara.
Ay, yung traktora, oh. Yung tiller.
Ay, yung traktora.
Tiller. Mini ano.
Ay, tiller, yung meron dito sa likod.
Oo, may pang araro.
Pang-araro. Magkano po yung isang buong ganyan?
Ah, kanati kay sir. Mura lang yan.
Medyo mahal yan, may transmission.
Mm. May?
May pinaka-transmission siya.
Ano yan?
Mm.
12 HP.
12 HP rin po.
Oh, diesel.
Anong makina po yan? Wema din.
Oh, Wema rin.
Mm.
Wema din yan.
Talagang puro Wema po yung mga tatak dito, no?
Meron din pong Black Hawk.
Ah, meron din Black Hawk.
Oo, may Black Hawk na ganyan.
Iba-iba rin. Ayun, no, meron din.
Dami lang kasi nakaharap kaya hindi naman sa mga.
Oo nga po. Ito po, mga gamit po ba na ano to?
Wema. Sa rice mill.
Sa rice mill.
Sa single pass.
Opo.
Sa mga baby kuno. Kuno yung malalaki.
Mm. Ah, pwede rin to. Magkano ganito mo niyo, ma'am?
Ano lang. So, iba-iba rin ang ano, eh, may Takayama, merong
Ay, depende sa brand, ano? Oo.
ay, local mo.
Ito yung, ano, nakalagay dun sa araro.
Ito, ano, aluminum. O, yan yung arar, yung ano yan, araro niyan.
Kakabit mo sa gulong.
Opo.
Kakabit mo dun sa gulong.
Ah, sa gulong.
Alisin mo yan.
Ah, yung mismong gulong ang mag-aararo, no?
Eh, ano yan eh. Ito gulong. Tapos, Ito mo yung nakakabit.
Ito pang gamit to kung sa pag-travel.
Sa bungad.
Pero meron niyang isang wheel na pang ano rin na ba? Sa land, sa ano.
Opo.
Yung parang metal, parang ano.
Pang araro din.
Eh, ito nga po yun.
Ayan, tapos meron pa yung isa.
Magro-rotor.
Mm.
Marami pang ano yan.
Pang maliitang ano, farm.
Accessories.
Pwede pwede.
Malaki po kasi rotor namin.
Opo.
Kubota 5018.
Yun yung kukunin nyo, oh. Yung 12 HP. Ang dali lang, mag-assistant pa kami ng payment. O, dyan lang muna. Ilan ba, sir?
Mm.
8 o 7?
Eh, walo.
Walo.
8, 8 daw dong.
Opo.
Oo.
Paano po ba ang kwan yan? Yung warranty natin dyan pagka ganyan?
Ay, si sir na lang kung ano nyo. Kasi ano, tingnan natin kung ano.
Ah, sige. Magpapabukas naman po na isa, no? Para makita natin.
Oo.
Mm.
Bubuksan. Saka yung isang, gusto nyo yung pump?
Pam, tingnan na lang po din po namin.
Papabuksan ko na lang.
Opo. Para makita natin kung... Andiyan ka pala.
Di ala pa pong mga langis yan.
Ala pa ha?
Eh paano, hindi ho ba tayo bro mag-testing?
Paano ako
Paandar.
paano ko
Walang daan.
Eh lalo na, kalayo no sa amin. Paano kung magkaroon ng diferensya?
Wema. 12 horsepower, rope pulley, and block engine cover. Ayun na, may pulley na pala.
Kompleto na ho yan.
Kompleto.
Tapos na lang ho ang kulang na ito.
Ha?
Langis.
Langis diesel.
Eh, paano matetesting?
Lalangisan nila, hindi disilan.
Ha?
Tanong mo nga.
Pagka daw, kwan, ang warranty nila, 6 months. Tapos sa parts, sabihin lang daw sa kanila, sa text o kaya tawag. Ayun. Sa parts, meron daw silang parts.
Tapos,
Tapos yung sa replacement, dadalhin daw dito. Pagka daw di mapaandar, re-replace. Hindi ko na alam kung ano pa ibang tatanong eh. <laughs>
tinanong mo sana kung bro mga testing yan.
Yan nga, ayun eh. Hindi ko alam. Testingin lahat? Lahat ba?
Sana. Ala, ase puli, ala naman puli ay.
Alin pulya?
Ah, mapuli. Wala. Basta yung mga tools lang niya siguro, may kasamang tools yan. Na ilan, ayan.
Ayun naman nakalagay, rope pulley. Rope lang.
Eh, ibig sabihin, iri lang yan.
Alin po?
Yung kinakabitan ng tali, hindi yung pirmis na nakasate.
Na, ano yun? Yun yung ilalagay na, ilalagyan.
Ito yung kapaandaran. Ibig sabihin ng rope pulley, tatalian mo.
Tsaka hihilahin. Di ba yun nga yung gusto mo kaysa dun sa hindi natatanggal?
Oo. Oo, yung kasing mga nakakabit na ganong may satian, pagkakuan, pag nalagot yan, problema, may spring, sisira.
Opo.
Ah, yung
Papalitan mo rin ng ganyan yon.
Mercury starter. Ganito ba, so?
Yan, yung ganyan.
Oo, yung ganyan.
Mabilis masira, ano?
May spring yan eh.
Mm.
Pag naputol yun, kumabiyos, yari ka.
So, yan. Tetestingin po natin yung isa. Nagdala na si Kuya ng gasolina. May langis. Tinan mo mabuti dito.
Hindi, lalagyan niya yan. Lalagyan niya ng langis yan. Alang mga langis yan, bago lahat yan.
Bago.
Maski pala power spray, meron sila rin eh.
Mm.
Lahat.
Magkano daw yung power spray? Tanungin mo na kung ano yung mga tatanungin natin presyo para maka-canvas na natin.
Yun na ang kailangan.
Eh, hindi ko alam kung ano yung mga tatanong eh. <laughs>
Yung mga spray. Pero palang magnegosyo rin eh.
Mm. Yan. At kasama sa vlog si Kuya. <laughs> Subscribe mo ako, Kuya.
Anong ano po?
Farm4Life.
Eh, dahil nilang ano yun.
Farm for life.
Oo.
Mga makina.
Kahit na maraming makina dito, ano?
Yan.
Kung ano-ano.
Kung ano-ano eh.
Saan kaya kailangan pala makahingi ng catalog kay Kuya.
Meron din palang gasoline engine ng Wema.
Ayan, oh, gasoline. So, nilalagyan po ni Kuya na. Ano, Kuya, yung nilalagyan mo dyan?
Diesel po, diesel.
Ah, diesel. Hindi ba di gasolina yan?
Diesel yan.
Pag gasolina ho, karburador.
Ah, karburador. So, di diesel. Pwede bang pagpatong-patungin sa pick-up yan? Kasya kayo walo doon?
Siguro ho.
Bagay, ayos nyo na lang tali, ano? Dami nila doon.
Ayan pa yan.
Kaya, ano ba to? Black Hawk.
Mga Black Hawk, kung ano-ano.
Ano, may knapsack power sprayer din.
Ayan. Yan ang kailangan makabili pa sana tayo. Isa na lang ganyan natin. Sira na isa.
Eh, yung kun ni Kuya Hasani.
Eh yun, ang nagagamit na lang natin.
Gasoline. Perfect Weima. Sprayer. Ano mga gamit ng bukid. Tapos may pump din, no?
Lahat sila meron. Pump. Talagang kung bagay, eh, kung meron ka pares ka nung kay Tagasa, pero pa silang kumukuha rin.
Mm. Parang kwan, supplier talaga.
Grass cutter.
Grass cutter.
Ayan na, grass cutter te.
Ah, ayun.
Kuha ko basahan. Sabi mo, basahan. Ayos ka.
Maaring maski yung mga gamit-gamit, meron sila.
Mm. Alam, kailangan pag pupuntahan dito, marami.
Wholesale.
Wholesale. Tinatanong ka, may mekaniko ba eka kayo? Eh, si Tito lang kako. Tanong mo kung iba pang tatanungin. Diyan sa pa, lalaki pala tatanong.
Ang magiging chief mechanic niyan.
Si Kuya din ba naggagawa ng mga sira?
Ha? Oo. Yan.
<laughs> Nagtuturo.
Mas mahal sa Yama yan. Mas mura Yama riyan.
Mas mura.
Yung chief mechanic dito eh.
Ano, budigero nga.
Nilalagyan po nila yung langis. Ilang kwan ba yan? Stroke?
Mga 4 na eh.
4 stroke na.
Ang hayop.
Yan, bago pa anda rin, ano yung gagawin?
Ito na.
Ano ba yun? Ayun yung umiikot eh, no?
Andito yung kanya.
Nagpapa-under na ba kayo niyan? Sigurado namang nagte-testing kayo niyan eh.
Ikot yung tali.
Oh, so alam mo na, boss.
Kailangan patuluyan muna yung langis.
Pausukan muna siya. Akitin niyo lang yung diesel.
Ano tawag doon? Circulate. Bago pa anda rin.
Ito. Lumayo ka, Charlie, baka tamaan ka ng tali.
Ay, sorry.
Yeah. Sige, okay na yan.
Hindi yata marunong.
Okay na? Okay na raw.
Yun. So, umandar, hindi po pumutok. <laughs>
Minsan sa atin lang naman yan kasi testing na naman yan.
Andito yung kanya niya, sir.
Ayan.
Dito yung kanya. Yung para dito.
Yung mga gamit.
Kaya ng mekanikong i-ano sa inyo.
Ituturo kung ano ang problema na.
Kung kaya.
Opo.
Tuturo na lang.
Ako, kaya kong gawin yan.
Kaya din ni Kuya yan, troubleshoot lang.
Kaya nga eh. <laughs> Papa.
Alam na alam na niya yan kasi sanay na.
Ang masama nga lang kung may piyesang sira.
Eh, yun yung 25.
Kapag may pisa sira, tawag niyo lang sa amin. Picturean niyo para alam namin kung ano. Para mas madaling.
Dahil malayo ho kasi sa amin eh.
Kahit LBC na lang o Victory, gano'n, ano.
Oo, LBC Victory. Yan, Victory. Parati kami sa Victory ng
Ah, pag kung ano, mas mura kasi sa Victory eh.
Opo, mas mura. Mabilis din.
Opo, isang araw lang.
Kinabukasan, isang araw lang.
Opo.
Minsan nadidili pa LBC.
Yan nga. <laughs>
<laughs> Mas mabilis pa yung bus.
So, anong malapit po dito, Victory?
Yan sa may
Pasay ay Caloocan.
Hindi, nandito lang, Caloocan.
Caloocan.
Monumento.
Monumento.
Oo.
Monumento.
So, kapag bibili po pala tayo dito,
Pag Victoria, sa ang lugar yung napadala yun?
25?
Cabanatuan po kami.
Oo, pwede.
Yan. Yan. Pagka po, pwede pa sila sa Victory, mas mura ang shipping.
Ah, ano ba, kailangan nyo ng tangke o yung mga pyesa sa loob na maliliit.
Lahat naman meron.
Meron, no?
May pyesa yan.
Kompleto lahat.
Oo. Ah, naka-plastic lang, no?
Marami pong bumibili sa inyo mga tindahan ng agri dito, ano?
Ay, ang dami.
No, gano'n ang klase rin eh.
Yan.
Ha?
Baka nga kako yung nagtitin.
Ah, taga Tarlac. Ayan.
Tiga-baling kanaway ho eh.
Oo.
Malaki ho yung makina na ari yata. 8 horsepower lang bare. Ay, mare.
8 lang po yan. 8 HP.
8 horsepower.
Mm.
Pump. Pump na ba yan, Tito? Sa pang fish pond natin? O pang...
Kupol yan.
Oh, pwedeng pang pispan yan.
Ah, pwede. Ilang pump ba yung, ilang horsepower ba yung gamit natin?
Ditres. Matipid kasi sa diesel yan, maliit yan.
Pagka ito.
8. Tsaka ano, kumbaga maganda hinihila niya.
Magkano ganito, ma'am?
10,000 plus yan eh.
Ah, mas mahal doon sa kinuha namin, ano?
Oo, mahal yan.
Dahil
Kasi,
Kupol na yan.
may kasama kasing ano yan eh.
Oo, meron ang kasama niya.
Kompleto na yan.
ay, ito yung umiikot.
Dapat. Ah.
Base. Nagpapatanong nga sa set pero ng ganyan. Natataasan.
Ito natin.
15,525.
Opo.
Kaibahan lang, pag bumili ka sa mga ano, dun ho, tinetesting lahat.
Mm. Pwede pa isa-isa sa tindahan.
Oo.
I-testing nila.
Tulad na sa kinukuna.
Kasi sa amin, maramihan eh, kaya hindi na yun ang pwede testing ang lahat. Pwede ba testing isa?
Mainam na rin ma-testing, kuya, para malayo pa kami. <laughs> Para,
Hindi, yun kasi, ito kasi na-testing na ito sa kumpanya, kaya mabilis ng bana.
oo, ganun nga.
Pero pagka yung mga ano, nahirapan kayo talaga.
Ayan. So, natapos na po yung ang pagte-testing.
Wala. May ballpen ka ba, Charlie?
Ito na yung last, ha?
Ballpen.
Ay, wala. Alas, kuya. Ito na yung huli nating box na na-testing.
Pa kayo vlogger?
Okay, medyo. Opo. <laughs> I-like niyo yung page natin. Ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. 4, 8 po yung binili nating makina. Wema. Ayan. Yung binili po natin ay 12 horsepower. So, sabi ni Tito ay ito ang magandang quality na ginagamit natin sa bukid. Kaya dito tayo nakahanap.
Marami po silang available dito ulit. Ayan, no, kung ano-ano ang gamit sa bukid, tsaka sa rice mill. Ayan, no, meron po silang gas, di gasolina din. Ayan, brush cutter, sprayer, generator, kung ano-ano pa.
Ayan na.
Ayan, no, dami. So, nga, parang nakita akong transplanter.
Wala.
Yung kasama ko na mag-aaral.
Ah, hindi. Ewan ko kung ano yung bilog na yun. So, dito lang po yan sa Malabon.
Naka.
Kung gusto niyo po ng makina, yan, tanong niyo lang po sa akin.
Doon na lang dadalhin sa karsada, sa labas.
Or dito lang po yan sa Wayma.
Dain nilang ano, talaga.
Ha?
Kumbaga, ere, pang wholesale yung mga nagtitinda.
Pang wholesale.
Maski ano.
I-atras ko ba yung pick up? Ay, may truck.
Atras na lang mamaya.
Ah, mamaya.
Nakakaraan. Nakakaraan.
Yan, oh, yan. Tama na, bigay. Basahan!
Punas niya ako kamay, marami kami ko.
Yung
Yan, pawas daw yun. Baka may makakaapak.
Ay, may tayo ng pusa.
pawalis. Mahilig sila sa pusa.
Marami nga eh.
Walo.
Ito. Yung nakagris.
Sige.
Kinakarga na po.
Okay na yan.
Sige.
May bagyo po eh.
Yo!
Yan. Nako, yung kaya yung may langis?
Nabalaho.
Hindi ba yung may langis yung dalawa na re?
Ayan, magkano?
Okay na yan, di nalalagyan ng kahoy.
Paano bang tali ang gagawin natin dito?
Oo, dyan na, pag ano.
Ah, dito. Nakahook. Opo.
Ano tara? Para sabay tali.
Tatakpan ng lona.
Ayan. So, nakarga na po natin yung ang walo nating makinang binili.
So, secured na po yan. Hindi naman tayo mahuhuli. Basta may takip naman po sa NLEX ay pwede naman makadaan.
Basta secure. Basta takip niyan, okay. Ano,
Opo. Kaya nga.
Sir, nasa inyo na resibo niyo, ha?
<laughs> Opo.
Okay.
Thank you po.
Ingat.
Sige po. Salamat po ulit. Sa susunod po.
Sige.
Opo. Thank you po. Kasya pala 10, ano? Pati hanggang...
Vlog mo.
Opo, makikita nyo na, tita. <laughs> Thank you po. <laughs> Ayan, so nandito po tayo ngayon na ikarga na po sa likod yung ating makina. Kasama ko pa rin po si Tita Mel. So mamaya ibababa po natin yan dun sa mismong bukid or sa warehouse natin. So uwi na tayo. Ayan, nakauwi na po kami. <laughs> Bablog tayo. <laughs> Ay, nako. Pinatesting namin lahat. Nagtagal eh. Aga pa naman namin umalis ni Tito Mel. <laughs> Kami nagbukas eh. <laughs> Yung langis na pre.
Wema. Sabi mo, Wima.
Wema. Dito sa gitna yata yun. Ayan, 7. 6 po yung sa amin dyan and isa kay Lolo Amang. Oh, 1.6 nga nakalagay sa manual eh. Libre.
Puta na ka. Nung nagbigay, huli na.
Nung huli na,
Lima na yung nagagawa ng ano. Paligan yung langis.
Tagal.
Yung krudo.
Inip na inip kami.
Kaya ako, magre-resign na ako. Hanggang 26 na lang ako eh. Pagod na eh ka. Nakatanggal yung takip sa iba.
Yan, bubukas. Magbubukas po kami para makita yung isa. Tapos, aanda rin na rin. Paanda rin.
Ito. Tatlo na rin.
May nakalagay tested.
Ay, ang apat.
Apat. May tanda na po kayo. Dito, lagay mo. Lagay mo dito. Yan, unboxing. <laughs>
Makita ang forma.
Nakatanggal yung
Tanggalin mo yung karton.
Ah, may ano yung tambutso niyan. Area.
Hindi ba isang gamitan lang?
Hindi ba yung tambutso area lang yung nakakapit?
Ginagamit ba yung karton dito?
Hindi.
Tabi niyo yung karton ano, gagamitin sa kuan.
O, pagpapakig
Sa packing.
Pero nga niya ahon, eh, okay pa na bukas yan. Be-breaking na.
Ano, paandarin mo?
Dali ka.
Itong dalawa.
Dito may pigilin mo pa.
Eh, alam diesel.
Ay, walang diesel, ano po.
Area takip.
Ako, kakinis naman po. Talaga.
Pero mas nagaganda ko sana yung gray eh. Kaya nga eh.
Yun daw yung luma.
Ala raw. Yun daw ang luma.
Ala.
Yun daw yung luma, yan daw yung bago.
Puro din yung kulay ba yan? Baka kaya magkapalit-palit ka na.
Yun daw yung bagong dating.
Uy, yun eh. <laughs>
Pagka nagtarada yan.
Ayan po si Engket, yung isa nating tao dito. Kuya Ken, Kuya Engket, Kuya Lito. Yan, Tito Mel.
Akala noon, ibebenta namin yun.
<laughs>
Hindi ho kako. Eh, puta, napipikit akong ganyan eh.
Sabi ng tito mo, Charlie, napakalamig daw ng sasakyan mo. Hayaan mo nga kapag dating ni Charlie dito, sasabihin kong ihinat baka maging frozen ka na.
Yung aircon niya, hinihina ko na. Ala na, yun na yung pinakamahina eh. <laughs>
Kanina, nagtatakip ako ng
Napansin ko nga, nagtalokbong ng jacket. <laughs>
Napakaginaw daw, Eka.
Eh, matagal ka.
Ano ang sasabihin ko kay Charlie?
<laughs> Tagal kaming bumiyahin ko na i-regulate na yung lamig eh.
Iba lamig ng ganyan kaysa sa kotse.
Opo.
Dahil yung kasing kotse mababa, saka masyado malaki salamin.
Eh, malalaki kasi makina niya eh.
Mas malaki ang makina.
Paano, tito? Mauna na po ako.
Sige, sige, ingat na lang.
Gagabi na ako. Tita, mauna na ako. Sige po. Uwi ko muna to.
Daan.
Baka mas dumami yung aanihin ko sitaw eh.
Eh, si taong pa sila.
<laughs> Sige po. Thank you po. Yan.
Ito sa pwet.
So, nakapag-deliver na po tayo ng makina ng ating bukid.
Tali ba? Tali, tali.
Ano ba to?
Tali.
Ay, hindi pa pala natanggal. Kita ba ako? Madilim, ano? Sa loob na lang sasakyan.
Kita.
Thank you po. Ayan, uuwi na po tayo. So, ayan po. Natapos na po tayo sa pagde-deliver ng ating mga bagong makina. So, bakit ba tayo bumili ng mga bagong makina na yon? So, meron po tayong na-acquire na panibagong dagdag na bukid na makatutulong po sa ating Pagsasaka. <laughs> Siyempre, mas magka may dagdag na bukid, may dagdag na kita. So, nasa agri-business na po kasi tayo, kaya kailangan na nag-expand. Ayan. Sa tulong po ng ating mga sponsor. Ayan. <laughs> So, kung gusto nyo ako sponsor, ano, bakit hindi nga? <laughs> Naghingi ng sponsorship eh, no? So, kumbaga, yan, patuloy po tayong nagpapalago sa ating business. So, sabi ko nga, baby steps palagi. So, hindi naman po tayo agad-agaran kasi wala naman po tayong maraming <laughs> resources. Tiyaga-tiyaga lang po. Sabi ko nga, medyo bata pa naman tayo, hindi naman po tayo nagmamadali. Sa agri, kailangan hindi mainipin. Ayan. Pero, kikita naman at kikita. Basta po alam yung gagawin. So, hanggang dito na lang po. So, kapag ka po meron po kayong gustong, pagka gusto nyo bumiling makina, yun, dito sa video na to, mas mura po yung nabili po namin. Halos umabot lang po ng 12,500. Ang bentahan po niyan sa market is 14,000. So, malaking tipid na rin, di ba? Malaking gas, kumbaga, yung natipid namin, pambibili na lang po namin ng abono, ng palay or binhe. Ayan. So, hanggang dito na lang po. Ayan, like and subscribe kung gusto nyo po yung mga content na ganito tungkol sa agri and iba pa. Ayan. And share na rin po para makatulong po sa ating channel. Maraming maraming salamat po. Bye-bye! Tapos di naka-record eh, no? Yan, medyo madilim na. 6:10. Bye-bye!